Ah,
Hello mga langga! 9 na ng gabi. Nanonood kami ng asawa ko ng TV.
ano?
Tapos maya-maya matutulog na kami kasi may pasok ako bukas. Pag may pasok ako mga palangga kinabukasan, maaga ako natutulog. Ay, antok na ako, napapagod ako. Kasi naglinis ako ngayon mga langga ng bahay, naglinis ng sasakyan. Tapos pumunta ako kanina doon sa office ng papasukan ko, agency. So bukas mag-start na ako doon sa isa kong trabaho. Dire-diretso na naman ako mga palangga. So chill-chill muna kami, maya-maya matutulog na kami mga langga. Ayan. Nanonood kami ng TV mga palangga. So yan yung asawa ko. Tapos yan yung aso namin mga langga. Oh. Kung saan kami, doon din yung aso namin mga langga. Excuse me mga langga. Seryoso si Dodong mga langga. Oh. Dong! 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 <laughs>
<laughs>
Dong!
Ano? Talaga?
So ito yung aming routine sa gabi mga langga. Kasi, ay, kalimutan ko, naglaba pala ako ng mga basahan namin mga palangga. Tuyo na yun. Kasi nilagay ko sa dryer. Akyat muna tayo sa taas.
Where you going, baby?
I'm going to fold the rugs.
What you gonna do? Hey, let me see it.
Huh?
Let me see it.
The what?
A little shape.
No.
No. <laughs> Is that upside down? Oh, Lord, Lord, Lord.
Ambot ni mo dong. Bisaya ko siya.
Nilabhan ko na ito, mga langga, kasi pinalitan ko yung mga rugs namin. Agoy. Ay, nako. Ang hirap talaga dito sa US, mga langga, kasi walang ano, walang tutulong sa'yo, lahat ikaw ang gagawa. Yung asawa ko, hindi naman yun siya pwede, mga palangga, mag ano, tawag dito, buhat ng mabigat kasi bawal pa sa kanya. Dahil nga kaka-opera lang niya. So, ang ginawa ko kanina, mga palangga, paggaling ko ng agency namin, naglinis ako ng bahay. Tapos, naglinis ako ng sasakyan namin. Para hindi kasi ako mapakali, mga langga, kapag ka may gagawin ako, yung iniisip ko na gawin ko, kailangan gusto ko natatapos ko. Para wala na akong iisipin na gagawin kinabukasan. Lalo na kapag ka may pasok ako na dire-diretso. Kaya, tingnan ko yung filter niya. So, ayun. Kalinis ako ng bahay. Sinasamantala ko kapag wala akong pasok, mga palangga, ginagawa ko na lahat-lahat para pag may pasok ako na dire-diretso na naman, at least kalinis ako ng bahay namin. Malinis ko rin yung sasakyan. Eh, nako. Kasi hindi pwede yung asawa ko mag-ano ng mga bibigat, mga palangga. Kaya ako nang gumagawa. So, maaga pala akong ano, matutulog ngayon, mga palangga, kasi may pasok ako bukas. Dire-diretso ako. So, ayan. Matutulog na ako, mga palangga. Para may resistensya tayo bukas. Trabaho na naman. Kung pwede lang hindi tayo magtrabaho, mga palangga, ano, kaso lang hindi pwede dahil may binubuhay tayo. Dong. Dong.
<laughs> You're not going to bed yet, are you?
Good night. Huh?
You're not going to bed now, are you?
I am.
I'll be up in a little bit, baby.
Okay.
I love you.
Love you. Bye-bye. <laughs> Good night, baby.
Good night. Asawa ko.